Mga katabs, busog na busog na ako. Hindi na ako maghapunan mga katabs. Ay, kumusta pala dyan sa Pilipinas? Yung mga natamaan ng Bagyong Ulysses. Lalo na doon sa ano, sa Cagayan Valley, doon sa kaibigan ko, kay Wally. Lubog yung bahay. Kawawa naman sila doon. Lubog na lubog. Sana sa mabuting kalagayan sila. Lahat. Bye mga katabs. Hello guys! Pa-subscribe naman dyan. Mga katabs. Hello mga katabs. Ako'y nandito naman sa aking channel. Tayo gagawa ng panibagong ano, lutong banana cake ulit. Pero hindi oven. Naka-steam lang siya. Ako'y nakakumot para yung buko kasi mahaba. Kumusta na kayo mga katabs sa aking mga subscriber at saka viewer? Nagkumot ako kasi nga mahaba yung buhok ko. Malaglag dun sa ano. Pakita ko sa inyo yung mga ingredients ko po. Nandito ako. Bye-bye. Okay. May banana ako. May booster. May gatas na almarai. May isang itlog. May isang may baking powder. May yeast. At saka ito yung harina. Yan lang siya ang ihalo ko. Ngayon gagawin ko na yan. Okay. Unahin ko yung saging. Sarap na to. Matamis na saging yan. Ayos na. Oh. Dalawang saging lang lagay ko. Kasi kaunti lang ang gawin ko ngayon. Kaunti lang. Aw. Ayan. Yun lang. Dali ah. Pumasok. Lukong. Ito lang muna. Ito dapat eh. Yan oh.
Mag-practice ako nito kasi pag uwi ko ng Pinas, magtitinda-tinda ako habang nagbakasyon. Habang nagbakasyon, tinda ako. Ubusin ko lang to. Arena na to. Ilang arena to. Isa. Dalawa. Dami pala eh. Tatlo. Apat. Ubusin ko na lahat. Mahigit, mahigit apat. Ano lang to, tansyahan lang. Dami pa oh. Oh, dami pala. Ayan. Yan na. Baking powder. Ubusin ko na lang itong baking powder ko. Ayan, konti na lang. Ubusin ko na. Baking powder. Hindi nito, yes. Yes ako, walang takal-takal na to. Wala, tansyahan na lang. Hop. Parami ata. Lagyan ng asin para lumaban. Okay. Lagyan ng banding, ano, to parang pabango ba? Pabango. Kahit kaunti lang din. Mm. Ayan. And then, asukal. Ang asukal ko ay ito, asukal ko. Isa't kalahati nito. Isa. Ayan. Ano to? Para hindi matamis. Ayos na. Halo-haloin na natin. Yung kaserola, pinakuluan ko na. Yung tubig doon. Hinalang ko na yung kaserola. Kulo na yung tubig. Habang hinahalo ko to. Yan, bango. Bango. Din ito, fresh milk. Almarai milk. Yan. Hmm. Ubusin ko na to. Pero, ano muna. Kunti lang muna. Kasi baka sumubra.
Ang bango. Ang bango mga Ka Thabz. Ubusin ko na siya. Ayan. Ang bango mga Ka Thabz. Yan. Kaya pahalawin na. Itlog, di ko pa nilagay. Ilagay yung itlog. Ang itlog, oh. Eh. Mubra. Parang na ano. Yan oh, bango. Mga bango Ka Thabz. Guys, ang bango guys, oh. Ang bango. Dalawang salangan lang to. Nahihina to ano ko, nabili kong ano, panghalo. Kunti ba? Ubusin ko na to. Ubus na. Kunti. Iinumin ko na. Mm. Mm. Sarap! Ah. Para na ano yung yes. Hindi na ako bumibili ng tinapay. Ito na lang ginagawa ko. Bibili ako ng tinapay, six real. Isang balot. Di maggawa na lang ako. Magluto naman ako ng ano, ng mga ano dyan sa may asukal. Yung vanilla hindi ko nabili. Para lalo mabango. Yan o mga Ka Thabz, oh. Ayos na oh. Dalawang salangan lang to. Labira mga Ka Thabz. Guys, oh. Ah, nakangawit din. Pero kailangan para may tinapay.
Iyan na. Yan na guys, oh. Yan na guys, oh. Hindi ko na tikman. Kasi iba tinitikman eh. Kung maayos na. Bili ako ulit nito na hindi tinanggal. Tanggal, tanggal kasi ito eh. Oh. Pang ang bukas ng beer. Kaya wala mang beer dito buksan. Anong bubuksan? Wala nang beer. Kaya mali na bili ko. Sa Pinas to pwede kasi may beer. San Miguel Beer. O kaya Red Horse. Mm, banat. Banat guys. Oh, pwede na. Guys. Okay na guys. Yung basura guys. Basura. Para malinis guys. Basura. Itlog. Itlog, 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 itlog. Guys. Hello pa guys. Ayan. Ayan, oh, tanggal oh. <laughs> Ah, tanggal. Ayan. I-update ko kayo guys. Tapusin ko muna to. Kasi nagpakulo pa ako ng tubig. Guys, ilagay ko na oh. Ganito lang, hindi ko na pinuno. Ito na, kumulo ko na. Ilagay ko na. Iyan, ilagay ko na oh. Iyan na oh. Oh, takpan na natin. Iyan oh. Ay, maya, update ko kayo. Ayan na mga katabs. Ayos na na aking puto. Kunin ko ng puto ko. Oh, nandito na oh. Ayan oh. Sarap. Ito na may isa. Salang natin. Okay. Panibagong salang. Ito yung isa. Hilaw pa ito, hilaw. Hilaw pa, maya maya yan. Maya maya yan, maya maya. Ito na siya. Ayan oh. Ayan oh. Iyan na. Dumikit. Dumikit. Dumikit, dumikit.
Yan na, yan na, yan na. Yan na. Yan na. Hindi kasi nilagyan ng ano? Ng mantika. Hmm, hinawakan na. Hinawakan na. <laughs> Mga katabs. Ito naman, lagyan ko na ng mantika, kinamay ko. <laughs> Wala akong brush. Ito, last na salang to. Pang-apat. Yan o. Yan o. Saklo ko na rito. Oh. Ito na mga katabs. Tabs, ito na yung isa oh. Ito, isalang ko na to. Yan na mga katabs. Oh. Yung isa. <laughs> Yan, dikit na naman to. Dumikit na naman. Kalimutan lagi ang mantika. O kaya ano. Yan oh. Oo, ito. Ganito na lang.
No, no. No, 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 no.
Wala, di maganda. Wala mantika. Yun na to.
No, no.
Pasikat na ano Durog.
No, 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 no.
Palpak. Dumikit oh.
No, no.
Dumikit kasi, dumikit.
Pasikat na ano.
Kalimutan ko na lagyan ng mantika. Pero masarap.
Mukbang ko na to. Ah, mukbang na tayo. Kain na tayo habang nagantay tayo. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Sarap, no? Mm. Sarap. Sarap. Mm. Mm. Sarap mga katabs. Sarap. Mm. Sarap. Mukbang mga katabs. Mukbang ng puto. Mm. Sarap. Ah, sarap. Hindi na ako makapuno nito. Ito. Ah, sarap. Ah, sarap. Sarap. Mm. Sarap. Ba? Kain na ako. Yan. Kain mga katabs. Sarap. Bye-bye muna mga katabs. Mga katabs, busog na busog na ako. Hindi na ako makapunan mga katabs. Ay, kumusta pala Dyan sa Pilipinas, yung mga natamaan ng bagyong Ulysses, lalo na doon sa ano, sa Cagayan Valley, doon sa kaibigan ko, kay Wally. Lubog yung bahay. Kawawa naman sila doon. Lubog na lubog. Sana sa mabuting kalagayan sila. Lahat. Ay mga katabs. Mga katabs, hindi ko na maubos. Pero kainin ko pa to. Mm. Ay, masarap. Hindi na ako maghapunan. Yun lang kainin ko. Vitamins man lang inumin ko. Wala man akong ano, ibang gamot. Vitamins lang. Yun lang kung ano yung allergy ko. Allergy ko sa ilong. Pango na nga. May allergy pa. Yun, iinom ako ng gamot. Pero pag wala, hindi ako inom ng gamot. Vitamins lang. Pampalakas. Maraming salamat pala sa mga bagong subscriber ko. Maraming maraming salamat. At sa mga sa viewer. Maraming salamat. At sa kay ano, Kuya Michael, ay Kuya Nule Vlog. Sa Team Kawayan. Maraming salamat. Mm, harap. Mga idol. Kain tayo. Harap. Ay, hindi pala nakapag-subscriber dyan. Pa-subscribe naman. Huwag niyong kaligtaan na pindutin ang notification bell and then all para lagi kayong update sa mga vlog kong hindi pa maano, hindi pa maayos. Kailangan pang pag-aralan para matuto lalo. I love you mga tabs. Bye bye.